Welcome back again mga sir, this is O X. May panibagong produkto tayo na i-review and syempre i-demo para sa inyo kasi may nagtatanong sa ganitong uh, equipment or processor sa sound kasi medyo ano sila ang mahirap raw or hindi user friendly yung equipment. Kaya ngayon, so kahit sa mga beginner dyan or panibago lang gumamit ng equipment na to, this is the Broadway Driverack uh, P A. So merong version na violet and silver. Kung sa D B X, uh, mention ko lang yan ha. Yung sa D B X is yung yung violet is ano ng Driverack P A. Ito, yung ano niya, yung P A is P A pa rin to in terms of software. Pero yung ano niya, yung kulay niya or yung ano niya, naka-chrome siya or silver. Yung P A plus, nung ibig sabihin sa D B X ganito, silver. Pero yung software is P A two. Iba kasi yung software na ginagamit sa uh, P A plus and P A. Ito, P A lang to yung software niya. Dalawa lang yung kulay or variation ng kay Broadway. Yung violet or yung blue. Parang ganyan, hindi ko makita yung tone talaga kung kasi sa picture lang. Ito yung actual talaga naka-silver. Ayan, napakita ko sa inyo. Patayin muna natin. Na gano'n yan, mag-ilaw dito. Yan. Settings. So, sa setup ko is stereo in, uh, full range tayo. Ayan, nasa high po yan. Kung gusto mo ng full range, sa high mo siya out sa left. So, para naman sa program, kasi full range yung gusto natin, uh, lagay lang natin sa user three. Full range. Click. Loading. Ayan, full range na yan. So, yung settings ko dito is E Q. Click natin E Q. Ayan lang. Wala na akong boost kasi mas gusto ko yung flat na tunog eh. Cut lang tayo sa mga lower frequencies. Ayan. Yan yung gagamitin natin is yung Broadway na uh, active na full range. Sa crossover naman, syempre parang ganyan rin yung settings ko. Crossover. Uh, ayan, sixty, ang sixty hertz yung cut. Sa high kasi high yung uh, ano natin yung crossover. Kasi full range tayo yung, yung ginagamit. So magpatugtog na tayo. Ito yung music natin. Naka-play na tayo dito. So bakit kayo nagtataka kung palaging Samsi yung sound check ko? Kasi yan lang yung ano eh, yung hindi copyright eh, na maganda pakinggan.
Some say love is like a rose that is full of thorns.
Ayan, may signal tayo. So kung galawin natin yung uh, uh, crossover, ayan.
Some say love is like a river and it will overflow.
Click. Click. Ayan. Ito, patandaan natin yung ito, yung triangle. Yan, sixty hertz. Kung cut natin hanggang one hundred hertz,
And I say I love you.
kaya two hundred hertz.
That is all what matters.
Yan. Numinipis yung tunog niya.
And deep inside my heart is love that's meant to be.
Yan, sixty hertz. Click.
And deep within my soul is where you'll always be.
Sa crossover naman, ah, sa E Q pala, yan. Crossover, E Q. Sa E Q, on dapat natin on, ah. Kung off, ganito. Off, on. Isa pa. Q, ah, next page pala. Next page. Ayan, galawin natin. Boost natin yung high, ah, one K.
Some say love is like the moon and stars that shines all night long.
Ayan, boost. Right side. Ayan.
Some say love is like a rainbow.
Right side is boost. Left side is cut.
At the end there's a pot of gold.
Yan.
And I say I love you. That is all what matters to me.
Yan.
And deep inside my heart is love that's meant to be.
No, try natin.
And deep within my soul is where you'll always be.
So, parang ganyan. Parang ganyan yung settings natin. Sa Harmonix, patesting ko kayo yan. Sa Harmonix.
Ooh.
So, medyo hindi natin mapakinggan kasi hindi naman sa subs eh. So, yan yung aking konting demo sa uh, Driverack P A ni Broadway.
And deep
Ayos, kita-kits na sa susunod ng mga video mga sir.
is love that's meant.